Good morning mga idol! Sasamahan niyo kami ngayon maglakad-lakad sa initan. Winter ngayon guys, pero hindi namin alam kung bakit ganito ang weather ngayon. Mainit. So ayan, nagtaksi muna kami and tara, ikot-ikot ko kayo. So ito na nga guys, andito na kami ngayon sa Chongli. So ang Chongli guys is andito rin sa part ng Taiwan. Ito ay isang, kung titingnan natin guys, para siyang, i-compare natin sa Pilipinas, para siyang Divisoria. Yes, totoo yan guys, para siyang Divisoria kasi nga maraming paninda dito guys. Ayan, as you can see naman, ayan o, maraming maraming mga kababayan, kapwa nating Pinoy. Hindi lang namimili yan guys, kundi yung iba nagpa part-time na magtinda at yung iba naman guys talaga is nagtitinda talaga ng damit or di kaya ng mga pagkain. Ayan, nakikita nyo guys, ito yung ukay-ukay. Ayan, ang dami nating kapwa Pinoy na namimili dito, nawiwiling mamili dito ng mga ukay-ukay. Mura lang naman din talaga guys at saka magaganda pa. Ayan, tingnan natin, o, diba? Ayan, may 100 NT, may 150, may 200. So, ayan. Samahan nyo kami guys na lumibot dito sa Chongli. Ayan, ang daming mga kapwa nating Pinoy. O, diba? Diba? Napakasaya dito guys, lalo na pag tuwing Sunday. Ito lang kasi ang kasiyahan ng mga OFW dito sa abroad guys, tuwing Sunday, pag araw ng day off. Kaya kami lumalabas, nag-get together, kumakain sa labas, pumupunta sa mga pasyalan, at isa na rin po yung namimili ng mga kagamitan or mga damit. So, ayan, ito makikita natin yan, Adidas. So, 200, buy 4 free 1. O, diba? Buy 4 free 1. Meron din siyang 150 ang isa. Ayan, namimili yung aking partner. Meron ding isang piraso, 80 NT. Tapos, meron dalawang 150. So, mga ganyan, ayan. O, diba? May 5 pesos, 350 NT. So, ang daming nakasale ngayon, guys. Hindi yan ukay-ukay na talagang pinagpipilian na ano na talaga. Hindi. Ang gaganda pa. Kaya nawiwili talaga ang mga kapwa natin Pinoy na mamimili at isa na po kami doon. So, ito naman sa section na to, ito yun, mga winter jacket. Ayan. O, diba? O, roots pa yung mga tatak. So, ang mura niya guys. O, diba? 500 lang. Ayan. So, dito yan matatagpuan sa Chongli guys. Para siya talagang Divisoria sa Pilipinas or Baclaran. Parang ganon.
So, ayan, pili-pili lang mga kapwa ko OFW. Andito naman yung 100. O, bago yan. Hindi ano kay okay, bago. Ayan. So, ang iba naman dito guys is mga, ayan, accessories. May mga bracelet, sing-sing, hikaw, ayan. Tapos may free ano pa yan, butas sa tenga. Ayan, sa mga earrings. Ayan, ayan. Free piercing guys. So, ayan. Dito naman sa section na to guys is mga murang laptop at cellphone. Hindi yan brand new guys, mga sikanhan lang yan pero walang masyadong sira. Talagang pinaglumaan lang. Kasi ang mga tao dito sa abroad guys, pag luma yung mga gamit talagang ibabasura na. O, diba? Bagong ano pa yan guys, hindi pa yan gamit na gamit. So dito naman makikita natin talaga na paruot pa rito yung ating mga kapwa Pinoy, ating mga kababayan.
Dito kay mapalit ko kuan.
So kami wala kaming napili guys, galing kasi kami nito sa church, kaya lumibot lang kami. Ayan, makikita natin iba't ibang klase talaga ng paninda andito matatagpuan. Hindi lang po mga damit, kundi maraming marami pang iba na pwedeng pambagahe sa Pilipinas, panregalo, at saka gamit na rin sa sarili. So, tingnan natin dito banda. Ayan, mga ano yan, mga pantulog. Ayan, sapatos, tsinelas, lahat-lahat na guys. At syempre, meron din po dito mga Pinoy products. Ayan, may mga unan. O, 90 lang oh. 90 lang siya. Mura na siya. Pwede siyang pambagahe or gamit dito sa gamitin ng ating kapwa Pinoy dito sa abroad. O, 3 pieces for 100. Ang gaganda, ang daming namimili. So, kung gusto mo magpabagahe guys sa mga andito sa Taiwan, punta lang kayo dito sa Zhongli. Kasi andito talaga maraming mabibili, maraming pagpipilian na pwedeng pangbagahe. So, ayan, maglalakad-lakad na kami. Andyan yung partner ko, nag-vlog-vlog din siya. Ayan, marami ding mga kainan dito guys. Ayun, kainan yun ng mga Pinoy. May maraming mga Pinoy food. So, ito naman guys, yung mga tools. Ayan. Makikita nyo dito iba't ibang klase ng tools na pwedeng gamitin sa Pilipinas. Pwede nyong pambagahe kung uuwi na kayo. Ito naman is yung mga beauty products. Andito matatagpuan lahat. Katulad, tapos meron ding mga gamot, mga Biogesic, etc. Ayan, mga haplas, mga pampabeauty. Andito na lahat guys. Ayan o, mga vitamins.
Ayan, makikita niyo dyan. Ayan, marami dyang iba. Dito naman guys is mga kakanin. Ayan, at bumili kami dyan ng, meron ding tinda si nanay ng balot. Pinay siya guys, Pinay yan. Ayan, bumili kami ng balot. So, napaka ano lang, napakasaya lang pag pupunta kayo dito kasi na-amaze kayo sa mga tinda nila para kayong nasa Pilipinas lang. Ayan. So, nilagay na nga ni nanay yung aming order na balot. Ayan, merong mga puto, mga leche flan, mga ulam. So, pili-pili lang kayo dyan.
Ay, balot, apat 100.
Kung marami kang pera dito guys, marami ka ring mabibili. Pero pag umuwi ka naman is makikita mo na malaki na rin yung nagastos mo sa isang lakaran. Ayan, sisig, meron dyang mga dinuguan. Ayan, marami mga dinakdakan. Basta maraming klase guys. Meron din dyang mga fishball. May nagtitinda din ng fishball at taho. Parang nasa Pilipinas ka lang talaga. Dito yan matatagpuan sa Chongli. So, thank you guys for watching. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe my YouTube channel guys. See you!
Nandito na kami ngayon guys sa metro station. Ayan, ang daming tao ngayon guys. Kasi Sunday.